Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Kasabay ng pagdiriwang na ika-85 anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa Pilipinas, dalawang regalo ang inihanda ng DZRH para sa masugid nitong mga tagapakinig, pati na rin sa mga ka-birthday nito. Pero dahil iba talaga ang serbisyong publikong hatid ng DZRH, alam nyo ba na mas maraming mga pwedeng mapili na mabiyayaan ng mga regalong ito? Ang mga detalye sa balitang yan ihatid ni Arnold Herrera.
85 years na ang kauna-unahang radyo sa Pilipinas sa darating na July 15. At kasabay ng engrandeng selebrasyon na ito, naglunsad kamakailan ng DZRH ng dalawang promo bilang regalo sa mga naging kaagapay nito sa patuloy na pamamayagpag sa Himpapawid. Ang Gawad Pamilyang Pilipino at DZRH Ka-Birthday Promo. Pero dahil hindi matatawaran ang malasakit at serbisyong publiko ng DZRH, may isa pa itong pahabol na regalo. Extended na ang selebrasyon dahil extended na rin ang pa-promo ng DZRH. Para sa Gawad Pamilyang Pilipino, pwede pa rin ipadala ang inyong mga natatanging kwentong DZRH sa email address na dzrhnewsdesk@gmail.com hanggang sa mismong anibersaryo ng DZRH sa July 15. Para sa mga maswerteng mapipili, naghihintay pa rin ang Pangkabuhayan Showcase, hatid ng DZRH. Pero hindi pa dyan nagtatapos ang sorpresa ng DZRH dahil ang DZRH Ka-Birthday Promo hindi lang extended hanggang July 10, kundi bukas na rin para sa lahat ng ka-birthday ng DZRH. Anumang edad mo, bata man, matanda o feeling young at heart, basta't ipinanganak ka ng July 15, may tsansa ka na ring mabunot at mabigyan ng cash prize. Manatiling nakatutok sa DZRH at DZRH TV para malaman ang buong promo mechanics. Kaya naman humabol na at baka ikaw na ang seswertehin ngayong darating na July 15.
Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tiwala naman si Pangulong Bongbong Marcos na magiging mapayapa ang kauna-unahang parliamentary election ng Bangsamoro Region. Panawagan ng Pangulo sa mga alkalde ng rehiyon magkaisa sa pagpapanatili ng katahimikan sa naturang halalan. Ang mga detalye sa report ni Rose Babiera.
Tiwala si Pangulong Bongbong Marcos na matagumpay na maidaraos ang kauna-unahang parliamentary election ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na gaganapin sa May 2025. Sa Bar Mayors Conference, sinabi ng Pangulo na may kumpiyansa siya na magiging mapayapa ang eleksyon sa tulong ng mga lokal na opisyal ng rehiyon. Aminado raw si PBBM na mahirap itong tuparin, ngunit umaasa siya na magiging maayos at magbubunga ito ng maliwanag na resulta. Nanawagan naman ang Pangulo sa mga alkalde na dumalo sa pagpupulong na patuloy na makibahagi sa mga efforts na isinasagawa ng pamahalaan upang masiguro ang kaayusan nito. Hinimok din niya ang mga stakeholders sa Mindanao na huwag palampasin ang mga oportunidad upang mapaunlad ang rehiyon sa pamamagitan ng mapayapang diskurso. Malaki aniya ang potensyal ng rehiyon at dumarami na rin ang oportunidad upang ma-develop ito. Dagdag pa niya, mayroon ng mga kumpanya na nagbabalak na magtayo ng negosyo sa Mindanao at kung maisakatuparan, magbubukas ito ng mas maraming trabaho sa mga lokal na residente at maaaring maging daan upang mapaunlad ang kanilang mga kabuhayan. Kaya pagdidiin ng presidente, mahalaga ang pakikipag-ugnayan sa mga pribadong sektor at ang pagsisikap na unawain ng isa't isa at magtulong-tulong upang makamit ang mga hangaring ito. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Makatatanggap na rin ng Health Maintenance Organization o HMO card ang mga PNP non-uniform personnel simula sa buwan ng Hulyo. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Angelica Cosme.
Makatatanggap din ng HMO o Health Maintenance Organization cards ang mga non-uniform personnel ng Philippine National Police. Yan ang inanunsyo ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ilang araw matapos niyang ihayag na tatanggap na ng health cards ang mga tauhan ng pambansang pulisya. Ayon kay Marbil, aabot sa 40,000 pesos ang maaaring gamitin ng bawat uniformed and non-uniformed personnel kada taon na kanilang pakikinabangan, lalo na sa oras ng health emergencies. Magiging epektibo ang HMO cards ng PNP simula sa darating na buwan ng Hulyo. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ginunita naman ang World Ocean Day ng Mimaropa sa pamamagitan ng clean-up activity sa kahabaan ng dalampasigan ng buong rehiyon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Naglunsad ang Mimaropa ng malawakang cleanup activity sa kahabaan ng dalampasigan sa rehiyon bilang paggunita sa World Ocean Day. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, nakalikom sila ng 727 na kilo ng basura sa buong rehiyon o katumbas ng 200 sako ng basura sa dalampasigan sa rehiyon na may sukat na 14,346 meters. Karamihan sa nakuhang basura ay mga single-use plastics tulad ng straw, plastic bags, spoons, pet bottles, upos ng sigarilyo at mga lumang damit. Nilahukan naman ang nasabing aktibidad ng nasa 1,000 individuals ngayong taon na nagmula sa MBG, Penro Palawan at Centro Palawan. Naglagay rin sila ng 350 piraso ng mud balls sa karagatan upang makatulong sa pagpapaganda at pagpapalinis ng kalidad ng tubig sa pamamagitan ng microorganism na nasa loob ng mud balls. Sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, pagmamalasakit ay magagawa nating mapanatili ang kalusugan at kasaganahan ng ating karagatan para sa kinabukasan. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, inaprubahan na ng Philippine Health Insurance o PhilHealth ang hiling ni House Speaker Martin Romualdez na dagdag na financial assistance para sa mga nagdadialysis na mga pasyente. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Millie Borja.
Pasado na sa Philippine Health Insurance o PhilHealth Board ang hirit ni House Speaker Martin Romualdez na dagdagan ng tulong pinansyal ng ahensya para sa pagpapadialysis ng mga diabetic patients sa buong bansa. Dahil dito, itataas na sa hanggang 4,000 piso ang sasagutin ng PhilHealth mula sa dating 2,600 pesos per session. Ito ay para maisama na ang injection at iba pang gamot na posibleng hiwalay na i-claim ng pasyente. Pinasalamatan naman ito ng House Speaker at sinabing marami ang makikinabang na Pilipino sa nasabing dagdag financial assistance ng ahensya. Mababatid na sa tala ng Department of Health, nasa 4.5 milyong Pilipino ang diabetic at higit 1 milyon ang sumasailalim sa dialysis.
Tagumpay namang naisagawa ng Makati Medical Center ang dalawang kauna-unahan nitong robot-assisted liver surgery na layong mapadali ang pag-oopera sa atay ng mga pasyente. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Matagumpay na naisagawa ang dalawang kauna-unahang robot-assisted liver surgeries sa Makati Medical Center o Makati Med o She-Robot Hepatectomy na naisagawa sa loob lamang ng isang araw. Ito ay sa pamamagitan ng Da Vinci Xi Surgical System na unang nailunsad sa naturang ospital noong ika-16 ng Abril ngayong taon.
Layunin ng naturang makabagong teknolohiya ng pag-oopera ng atay na gawing maliit lamang ang hiwa sa atay, mabawasan ang banta ng impeksyon at mapabilis ang paggaling ng sugat at ng pasyente. Gayon din ang mabawasan ang sakit na mararamdaman ng pasyente kapag siya ay naoperahan at magkaroon nito ng opsyon sa kung paanong paraan siya ooperahan. Ayon sa Makati Med, ang nasabing sistema ng pag-oopera ay kaya rin maisagawa sa larangan ng urology, cardiovascular, thoracic, at general surgery o OB-GYN at iba pa. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Dinumina ng Gilas Girls ang koponan mula Maldives sa opening ng 2024 FIBA Women's Asia Cup U18. Nakapagtala ang Nationals ng 141-18 na score para makuha ang unang panalo sa Group Division B. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Millie Borja.
Binuksan ng Gilas Girls ang kanilang 2024 FIBA Women's Asia Cup Under-18 Division B campaign sa isang dominant win matapos talunin ng Maldives with a 141-18 final score. Pinangunahan ni Jolzine Impreso ang Nationals with 18 points, 5 rebounds and 4 assists. Habang nakapagtala rin si Alicia Villanueva ng kaparehong puntos with 1 board and 1 dime. Samantala, pare-parehas na mga nakakuha sina Sofia Canindo, Gabriela Ramos at Ava Fajardo ng 13 markers. Binuksan ng Gilas Girls ang laro with 22 unanswered points. At bagamat nakapuntos ang Maldives, tuluyan ng sinara ng Filipina Dribblers ang first quarter with 32-point advantage. Sa tatlong sumunod na period, tuluyan ng nadepensahan at napalobo ng Nationals ang kanilang kalamangan. Nakatulong din sa Gilas Girls ang 53 turnovers, maging ang 30% shooting ng Maldives. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, sama-sama tayo, Pilipino.
At muli na namang napatunayan na pang world class ang sarap ng mga pagkaing Pinoy. Ito'y matapos makapasok sa 50 Best Cookies in the World ng International Food Database na Taste Atlas, ang Silvanas. Habang ang isa pang paboritong dessert ng mga Pinoy to beat the heat, kabilang naman sa listahan ng best dishes na may kasamang mangga. Ang mga detalye, tutukan sa report ni Angelica Cosme. Pasok sa 50 Best Cookies in the World ang ipinagmamalaking Silvanas ng Dumaguete. Ang yummy snack na ito pang top 25 sa listahan at nakakuha ng 4 stars sa June 2024 ranking ng International Food Database na Taste Atlas. Bagamat plain lamang ang pinakakilalang version nito, mayroon ding iba na mayroong flavor gaya ng chocolate, mocha o strawberry Silvanas. Samantala, kabilang din ang paborito ng maraming Pinoy na chocolate chip cookie ng Amerika na nasa 7th pwesto, habang nasa 17th spot naman ang French macaroons.
Pero hindi dyan natatapos ang listahan ng pagkain Pinoy na talaga nga namang pang world class ang sarap. Dahil ang hinahabol-habol kay Mamang Sorbetero na sorbetes, nakapasok naman sa 10 best rated dishes with mangoes. Ang favorite dessert na ito to beat the heat, pumangatlo lang naman sa naturang listahan with 4.3 stars. Maliban sa sugar cones o apa, ang sorbetes hilig din ng ilan na ipalaman sa tinapay. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, Sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang po tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.